Mabuenas na araw mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua. Ito na ang inaabangang Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. May nine, twenty twenty-three, Tuesday para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Sa love life ha, siya ay may surprise sa'yo na ikatutuwa mo. Pagdating palagi nga, magpasalamat sa lahat ng blessing at pagdating sa renovation, maganda i-renovate ang bahay, ipa-feng shui mo niyan kay Master Hanz Cua. Blue at seventeen sa Year of the Rat. Sa Year of the Ox naman tayo ha, maging mapili sa iyong kakaibiganin dahil hindi mo alam na kaibigan mo ang sisira sa'yo patalikod. Bumisita sa tindahan ni Master Hanz Cua para may mga cures ka. Pink at four ang swerte sa chart. Sa Tiger naman tayo, hindi mo inaasahan na may taong magagalit o magtatampo sa'yo dahil sa nagawa mong mga kasalanan. Gray at fifteen ang swerte sa chart. Sa Year of the Rabbit naman, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Sa Money Star, may taong kakausap at makakatulong sa iyo upang makahanap ng magandang trabaho. Sa Love Life naman, maganda ang samahan nyo sa isa't isa. Brown at eleven ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, sa bawat problema na iyong dinadanas, asahan mong may kaibigan na laging nakatulong sa'yo. Red at one ang swerte sa chart. Sa snake naman tayo, pagdating sa pera, iwasan magbitiw ng pera o malaking pera ngayong araw. Hurtful word star at pagiging tactless mo, iwasan yan. Posibleng magkaroon ng problema dyan. Sa kalusugan naman, healing star ay nasa chart. Huwag kalimutan na iyong maintenance drug ay dapat inumin ng tama. Aqua at six ang maswerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, iwasan ang pagiging ma-attitude sa customer. Iwasan na muna ang makipag-argue kay sweetheart o kasintahan mo. Mahihirapan ka sa una, ngunit huwag kang mag-alala dahil nasa chart mo ang career luck star. Magiging masaya rin at kontento ang trabaho. Silver at thirteen ang swerte sa chart. Goat naman tayo, ang happy family star ay nasa chart. Huwag maging selfish sa sarili. Isipin muna ang mahal mo sa buhay. Gold at seven ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, huwag mong masamain ang payo nila sa'yo. Money loss star ay posibleng maranasan mamaya. Peach at nine ang swerte. Sa rooster naman tayo, conflict day-to-day, missing object star ay nasa chart, posibleng hindi ka nakausapin dahil sa hindi nyo pagkakaunawaan. Umiwas sa mga nega vibes, unhealthy ang relationship niyan. Yellow at eleven ang swerte sa chart. Dog naman tayo, ang pagiging palakaibigan mo ay maghahatid sa iyo ng magandang opportunity at makakatulong yan sa iyo. Maroon at fifteen ang swerte sa chart. Piggy naman tayo, mahalaga ang relasyon nyo sa isa't isa. Pag-unawaan sa mga bawat problema. Sa career naman na magandang opportunity nasa chart, simula na ngayon, huwag maging tamad, walang mangyayari kung hindi ka magsusumikap. Orange at three ang swerte sa Piggy. Muli po ah, ito po'y gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte nyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad, nasa lalay, ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.